So, good morning, good morning mga idol. Welcome back to my Facebook page, Ilocano Vlogger, nagbabalik. Ayan, so for today's video mga idol ay kasing ganda po ng ating araw ang ating video ngayon, no? Kasing sarap ng panahon mga idol. So, ang ating lulutuin ngayon mga idol ay syempre yung paborito nating lahat na yung alamang mga idol ay mas papasarapin pa natin lalo, no? Yung alamang ay masarap na, pero mas papasarapin pa natin. Ngayon, lalagyan natin ng karne o taba yung ating alamang mga idol. Kung napanood nyo po yung ating nakaraang video na alamang, no, pang matagalang ulam, yun po yun ay ang ating bibigyan ng mas masarap na halo. Ayan, yung karne po ang ihalo natin. So ano pang hinihintay natin mga idol? Tara na!
So una po natin ginawa mga idol ay iniwan natin itong karne mga idol. Ayan. So prepare lang natin yung ating mga kailangan at magdadagdag lang din tayo ng kamatis mga idol. Gigisa ulit natin, isasabay natin yan sa ating karne. Ayan, isasalang na natin itong mahiwaga nating palayok. Paryok, kakabsat. So hindi na tayo maglalagay dito ng mantika mga idol. Papalabasin natin yung mantika ng baboy o karne ng baboy mga idol. Kung gagawin natin mga idol ay para ka lang naggigisa ulit ng ating pangsahog mga idol. Pero walang asin, walang kwan kasi maalat yung alamang. Lalagay na rin natin itong kamatis mga idol. Yan, gigisa lang ulit natin itong kamatis. Ito pong ating recipe ay requested po ng aking pinsan na nandyan po sa USA, yan, sa Amerika. Na-request niya na lagyan ko daw ng karne para mas masarap. Ayan, Manang Marimar Derije. O, daytoy yan jay request mo Manang. Pinaimas tayo jay aramang tayo. Ayan. May munramanan. Papasarapin natin. Ayan. So, pang matagalang ulam na to mga idol, no? Aabot ito ng taon. Ayan. Pwedeng sausawan ng maglalagay pa rin ako ng kaunting brown sugar dyan mga idol, pang balanse ng alat at tamis. Para kung sakaling gusto mong sausawan ng mangga, pwedeng pwede yan mga idol.
So ito, naluto na natin mga idol. Pwede na natin ilagay sa ating garapon. Yan. Yung ating kwan dyan mga idol, at syempre nag voice over na tayo kasi medyo maingay yung background natin kanina. Nagpapatugtog yung ating kapitbahay. So yan, naging tatlo po yung ating bote ng ating alamang. Ayan. Ito, susubukan natin to mga idol, ha. Papakita natin.
Kakabsat. Dasan tayo giniluto tayo nga ginisa nga aramang. Adda ti karne na kakabsat. All purpose kumbaga mga idol. Kakabsat. Dasan tayo. Morning, good morning. Kakabsat, may kayon. Oh, kita niyo kakabsat, aji duwa nga bote tayo nga ginisa nga aramang ket naging balin nga talo kakabsat. Ita mabeg nga sidan tayo. Siyempre dati kilaban kakabsat, pang testingan tayo kakabsat. Ken mangga, Indian mango kakabsat. So nga imbagak nga all purpose kakabsat, mabalin nga sausawan ken sida kakabsat, napaut nga sida. First nga brande kakabsat, datoy napoy ken datoy aramang nga da karne na kakabsat. First bite, yan. Good morning, mangan. Panalo. Magimas mayang. Lima. Kita. Dasan tayo mo ti mangga, kakabsat. All purpose. Niluto tayo dito kakabsat. Good morning, good morning. Oh. Mangan. Second bite. Sabi. The best yung mangga, kakabsat. Sarap ay. Solve. Iti pala mangga kakabsat kit. Solid. Yan namang. Yan. Tapos adda pay ti karne na kakabsat. Oh. Kasim dating nag-preserve ti makan kakabsat. Sarap. Limas. Limas mayang. May mangga. Hindi. Okay, good morning, good morning mga kabsat.
Sublitan to man no next video tayo. Bye-bye. Agyamanak ti panagtarabayo ditoy video tayo ken panagbuya. Ayos.